Wallet na itim po namin na napag po ba ako?
Wala po.
No.
Saan niyo po naiwan?
Dito, na... Di ba nagtanong ako kanina sticker sa'yo?
Oo.
Hindi ko na alam na alapag ko ata dito.
Nalapag niyo yan? Wala eh.
Wala bang bumili pa sa'yo?
Mayroon isa, babae. Merong isang ano dito, customer ko, nakaiwan ng pitaka wallet. Mukhang marami ang laman. Hindi ko pa binubuksan to pero siksik yung laman niya. May mga barya siya. Mabuti na lang, yung nakakitang customer ko dito, nagpa-print, bata. Nakita niya, sabi niya, "Kuya Danny, kanino tong wallet na to? Parang nakalimutan." So, nagulat ako, meron palang nakakalat na wallet doon. Buti mabait yung bata. So, malamang babalik yung nakaiwan nito kung natatandaan niya dito niya naiwan. So, ipra-prank natin. Maninindigan tayo na wala akong nakitang wallet dito. Wala siyang naiwang wallet. Titingnan natin kung anong reaction niya. So, iintayin natin. So, dito siya. Kung pupunta siya dito, ayan, makikita natin siya dyan. So, maninindigan akong wala siyang wallet na naiwan dito. Abangan natin.
A decades later.
Po yan?
Wallet na itim?
Anong itim po?
Wallet na itim po namin na lapag po ba ako?
Wala po.
No.
Saan niyo po naiwan?
Dito, na... Di ba nagtanong ako kanina sticker sa'yo?
Oo.
Hindi ko na alam na alapag ko ata dito.
Nalapag niyo yan? Wala eh.
Wala bang bumili pa sa'yo?
Mayroon isa, babae. Yung nagpa-print. Maraming laman. Allah, patay ka dyan, magkano? Milyon? Milyon ang laman? Allah.
Sabi parang nailapag ko dito eh. Ay, nako. Wala ba CCTV kuya? Di ba?
Sa prank!
Hindi eh.
Mabuti mabait yung batang ano, nakakita dito. "Kuya, may wallet dito naka ano." Ay naku, baka si ate dito <laughs> kanina, sabi ko.
Kasi hindi.
Kaya sabi ko, babalik yun, babalik.
Babalik ka
Kaya ipra-prank ko ka. Eh, pinagpawisan ka na, kaya natakot na ako.
Hindi, hindi. Ginawa kasi may laman din kasi ito eh.
At tignan mo kung ano, tignan mo kung ano.
Oo, kasi meron to kuya.
Pero hindi ko binuksan yan, ha?
Oo, okay lang, okay lang. Ito kuya, meron. Salamat ah.
<laughs>
Kasi wala raw ako ibang punta dito lang eh.
Prank success po!
<laughs> Thank you. Maraming salamat po.
Okay po. <laughs> Ah, binigay ko na <laughs> kasi nakita ko pinagpapawisan si ate. <laughs>